Be, good morning.
Mama.
Tara. You say, good morning.
Fish, fish, fish.
Fish? I'm a fish. Right? Oh, you say good morning.
Ako sad.
Ah, good morning, ate. Kazi, good morning, Z. Good morning, sa.
Ako sad.
Good morning.
Ako sad. Ako sad.
Good morning.
Ako.
Ah, sige. Ah. Mm, good morning.
Good morning.
Ah, at baby na sad. Fish oh fish. Good morning, Z. Z. Good morning ba?
Ako sad.
Ay, ano si
Ako. Ako.
Ate. <laughs> Oh, good morning. Good morning, sa. Good morning sa ama fish. Oh, fish, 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 fish. Happy Sunday, guys. Good morning. <laughs> Uh,
Mommy. Mommy.
mm, fish? Mm, fish no? Oh, you say good morning, B, to the people. Good morning. Good morning. Oh, lagi lang.
J R
<laughs> What are you saying, eh?
Good morning.
Ah, ah,
<laughs> Ah, Papa.
ah.
Yes.
Oh, you sing na, you sing, you sing, eh.
No, it's Saturday.
Ay na, happy Sunday. Sunday mo na.
Happy Sunday.
<laughs> Sabi. Mm, sing siyo. Sing ka? <laughs> What are you talking about? <laughs> Asang fish nak? Asang fish? Ay, fish din na di eh. Fish eh. <laughs> Fish di ay, fish. Fish, love, love, fish. Fish. Ay! Obo, obo, obo. Ay! Mm, kiss mami. Kiss mami. Ay! Uy! Sure.
Suka.
Suka. What did you say again?
Baba. Baba. I clean up all the toys.
Wow, good job. When did you clean, man? Last night? You cleaned last night before going to bed? Wow. Very good. Good job. Because of that, Mommy will buy a
Piano.
<laughs> piano talaga gusto niya, guys. <laughs> Ah.
Hmm, yan o. Siya naglinis yung lahat guys. Oh, napakalinis ng ano namin, ng kwarto namin. Pagpasok ko kagabi, ano talaga, uh, tawag nito, ang linis-linis na ng kwarto. So, yung dollhouse niya, maano kasi yan, mataas kasi yan. So, ang ginawa niya, kasi na ano kasi yan, na, na, nas, nasira ba, nasira siya. So, bali, ano yan, ah, four, four layers ata yun. So, napakataas niya.
I am, I am playing so much.
Pagkahaba niya, ha? Sanak?
I play so much.
Wow. Tapos, yung ginawa niya is, ah, uh, inayos niya, pero ano, dalawang ano, <laughs> dalawang part na. Hindi na yung ma- mataas siya. <laughs> Galing mo naman, B. Ayan siya, guys. Ah, hindi ko na siya, hindi, marunong na talaga siyang maglinis-linis, guys. Mabuti na lang at nagtu- natuto siyang maglinis dito sa kwarto namin kasi sinabihan ko siya na maglinis ka after mag-play ni Bibi. Yan. So, itong isa, hindi pa masyadong ano, pa masyadong alam <laughs> yung ano, yung paglinis-linis. Pero nag-help naman siya, pero binabalik pa rin. So, wala pa talaga sa isip niya yung ano, hindi kagaya nitong ate niya na marunong na talaga siya. Good morning.
Ako.
Hi.
Ako.
Hmm. <laughs> Talaga yung paano. Viviana, what are you doing? You're making a mess again.
Ako.
Your ate is, ano, cleaning na there. No, why did you make a mess again, huh? What did you do? My God, you're making a mess. You put it back. Put it back, darling. Put it back kasi ate nag-clean na. Sige na. Oh, put it back there. Put it back there. Put it back there ba? Sige na, go back there. What are you, what are you making, man? What are you, what are you building, man?
I got this building blocks.
Yung isa guys, busy siya sa pag uh, ayos ng dollhouse niya kasi sinira na naman <laughs> ng kapatid niya. Kasi magsisira talaga tong isa eh. Kahit anong-ano, sinisira niya talaga. So siya, ayaw niya masira yung dollhouse niya, kaya yan, inayos niya. B.
Oh.
Sige na. <clears throat> Zin, Zin. Zin. Put it back na Zin, B. The toys, Zin, B. Put back the toys kasi ate nag, nag-clean na dito ah. Ina. What is that?
Uy!
I what?
<coughs> What is that? It's like a dinosaur. Is it a dinosaur? Is it a dinosaur? Huh? Uy.
No, it's a dragon.
<laughs> What is that, Z? What is that? Show me, show me.
It's um dragon.
What's that? It's like a dinosaur. Awan nak, iyang gihimo, murag, murag dinosaur.
Mm,
It's like a dinosaur. Is it a dinosaur?
no, it's no, it's a dragon.
Vienna? Is it a dinosaur? Uy.
Mm, it's dragon.
No, eh. Is it a dinosaur?
It's a dragon.
Man, man. Is it a dinosaur?
Yes.
Oh, what's that? What's that?
It's a, a dinosaur. And I got the other. I got the other one.
Ayun na siya.
What's what what is this?
And I make something.
Huh?
<laughs>
Daddy, I make something.
What is that?
Oh, what are you making?
What is that?
Boat.
What?
<laughs>
A boat. I'm making a boat.
So, ano po siya, Matthew? What?
Look at this.
<laughs>
Na, let's eat na, let's eat. Let's eat, break- let's eat breakfast na. Mommy is hungry already.
Can I see? Let's go out now. Let's go out.
Let's go out na, let's go out. Come on, come on.
See, let's go out na.
Later na to mag-play.
Bye-bye, Z. Ano? Sorry.
My block.
Ah, tora.
This is
Tika eh.
Um, bye-bye na, mami.
all mine.
Bye.
<laughs>
<laughs>
My blocks.
Ah, sige na, ate, go na kay mag-adto na ta.
Ama niya.
This is my blocks. My blocks. What?
<laughs>
Ang wifi asa man.
Are you helping Daddy?
Yes.
<laughs> Ito yung food namin, guys. Fried fish. Tsaka meron pang ulam kahapon yung paksiw na isda. Hindi naubos. <laughs> So ito ka, Daddy. Ah, magbe-bread lang siya.
No, stop.
Tapos ako naman is magre-rice kasi may fried fish. Tapos nagluto pa kami ng noodles para may sabaw naman yung mga kids. At ito, nagtantrums na naman siya, guys. So ayan yung isa, nag-help siya sa kanyang papa.
Ate, no.
A crab.
Ano lang talaga, every, ano na lang talaga, <laughs> tutulong talaga siya.
Dito, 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 here, here, here. Ah, nako.
<laughs> Napaka ano ba, yung curiosity niya talaga ba.
Okay na, okay na.
Si Daddy kasi always nag-ano, nag, na prepare ng aming coffee, o diba? Ang sweat. Sweat ka?
Of course, tagal na.
Sweat ka daw? <laughs> Nak, mag-wait sa ta sa noodles na. Ano? Wait ta sa noodles na. Nagba-vlog din siya, oh. Oh, tingnan niyo guys. Ako naman. Ah, vlog pa more. <laughs> Tapos na akong mag-ano guys, maglinis, maghugas. Tapos gagawin ko naman ngayon is magtutupi ako sa buhok ng asawa ko. So magsishave lang kami guys, shavean ko lang siya. So bumili kami noon para hindi na siya pupunta dun sa barbershop ba. Mm. Tapos ano pa, matatagalan pa siya dun kasi maraming nag, nagpapa, nagpapashave sa buhok niya. Tapos magbayad pa siya. So ngayon, bumili kami ng ano na guys, ng hair shaver. So ako na yung nagsishave, nagsishave sa kanyang buhok pag mahaba na yung buhok niya. Kasi gusto talaga niya na ah, bald yung ano niya ba, yung hair niya, para hindi, hindi daw mainit. Portable siya pag ano, pag bald yung ano niya, yung hair, yung buhok niya, yung ulo niya. So ako yung mag-ano guys, ako yung mag tawag nito, mag-shave ng buhok niya. Samahan niyo akong mag-shave ng buhok niya, o diba? So, um, yun lang. <laughs> So, tingnan niyo guys, ang aking face nagpipink-pink lagi siya. So, pasensya na kayo sa aking buhok kasi lagyan ko ng bangs kasi gusto ko lang. Para hindi mawala yung, ay wala, para mawala yung pagkaano natin, yung pagkadangas <laughs> sa Bisaya. <laughs> O, diba? Hmm, sino ka dyan? So, hinihintay ko lang si Habi na matapos mag-change siya ng water doon. Ayan. So, ngayong Sunday pala ngayon, no? So, wala kaming gagawin. Iwan ko lang mamaya. Baka, baka mag-ano, mag, baka mag-ano kami, mag, doon kami mag-dinner, saan kami gagala, hindi ko alam. Mag-ano na lang kami, maghintay na lang kami ng tawag ng mama niya kung pupunta kami doon. O. Ah, pakita ko pala sa inyo guys itong ano, um, ito yung shaver ng asawa ko, nagsishave ko sa buhok niya. Charan! O, diba? Kompleto na yarn. Sa Shopee lang to binili guys. Ayan, oh, oh, diba? So, i- ilagay ko yung link sa description, description box kung gusto niyo bumili. O, diba? So, makakatipid na kayo uh, pag pupunta yung asawa niyo doon sa barbershop. Kayo na lang ang mag-ano, mag, mag-shave ng buhok niya kung gusto niya ng bald head. O, diba? So, gusto niya kasi ng bald head talaga. Para hindi siya ano, yan.
So, may charger, jar-, chargeable pala to guys. Ayan. So, meron din ganyan. So, ayan yung pinaka, oh, yung pinaka, ano, pinaka, tawag nito, pinaka puok jud guys ba?
Yung charge pa na mo.
Ito yung pinakamaliit. So, ganyan-ganyan lang yun guys. Oh, di ba? Gusto niya kasi na pinaka, ano talaga, walang buhok. Ay, hindi naman natin makukuha yung walang buhok talaga, no? Pero at least ba, konting-konti lang talaga. So, ayan. So, ito muna yung gagamitin ko. Ito muna yung gagamitin ko, guys. Sa sunod naman, gusto niya ng pinaka, ano talaga, pinaka-puok. So, yan ang ginagawa ko, guys. Ayan, o, diba? So, ready na siya, guys, to shave. So, dito lang kami magsishave sa, sa terrace kasi mainit charger niya, guys. Ayan. Tsaka meron din siyang mga, mga sizes ng ano, mga sizes. Meron din mga sizes ng mga kung anong, anong buhok ba ang ano ba. Klase ng buhok yung gagamitin. Yung basta yung mga sizes na ganito. Yan, may maliit, may mga malalaki. Ayan. So, at hindi na kayo mag-ano kasi may free na oil siya. Yes, guys. May free na oil siya, guys. Saan ba yung free oil niya? Wala ata dito. <laughs> Ayan. Ayan, guys. Okay na yung buhok niya. So, maliligo na siya. Diba? Ano lang, ang dali lang gamitin, guys. Hmm. <laughs>
Hmm.
Yan. Apa? Wala mo na.
Oo, dahil.
Ano, milit na nagbuhok eh. Kay basa kag ulo.
Sino? Sino na?
Yun lang. <laughs> See what?
Um, what?
Oh, you get the keyboard, yate. Get the keyboard. Get the keyboard.
Hindi siya, yeah.
Ay, sapa. Give the keyboard sa bebe. Hala, nag-cry-cry si ate. Oh, Z, you give. You give it back. You give it back. You give it back. Ate is crying. Give it back.
You give back to Ate.
Give it back. Nag-cry si ate. Give. Sige na, give na, give.
Give ate. Okay. Ka-love, love ka. Very good, ay. Oh, kiss ate, kiss. Kiss ate, kiss. Kiss ate na, kiss. Asa ka, kiss, kiss. Oh, kiss and hug. Oh. <laughs> Ay. <laughs> Kana ba? Very good. Okay na, okay na, okay na. <laughs> Ayun guys, dito kami ngayon sa kwarto. Kami, kami lahat. <laughs> Nag-ano kasi ako, nag post-post ako sa aking online business. Saka si Habi naman, dito ko muna siya pinatambay. Mamaya, mag-work na naman siya.
Ah, oh, yeah. At
Nak, you're teasing your ate, ha? <laughs> You always teasing your ate, ha? <laughs> Ganap nila. So, hindi ko sila patutulugin, guys, para maaga silang matutulog mamaya. Kasi dami ko pang gagawin mamaya. Magpaplansya pa ako ng uniform, mag-prepare pa ako ng para sa bukas, back to school na at back to trabaho na. So, kailangan maaga silang matutulog bukas. Ah, bukas! Kailangan maaga silang matutulog mamaya. Yan. So, palalaruin ko na lang sila. Kahit, um, palalaruin ko sila kahit anong gusto nila. Yan. So, tingnan yung nangyari sa wall namin, guys. So, tingnan nyo, ginawa yan ni Zane, guys. Si Zane yan ang gumawa, guys. Ano na tong batang to? Uy, lahat na aanuhin. Kaya ang gagawin ko ngayon, guys, is ano, um, nag-edit ako ng vlog para ma-upload ko na naman sa YouTube. So, please support my YouTube channel. <laughs> So, ayan. So, um, tawag nito. So, si Habi, susunod siya dito kasi naantok daw siya. Mag-work sana siya, meron siyang gagawin kasi naantok daw siya. So, matutulog siya dito. Pasok na siya mamaya dito sa kwarto. So, ayan, mag-bonding naman sila mag-aama. So, yun lang. <laughs> What did you say to mommy?
I clean up all the toys.
<laughs> Clean daw siya, guys. Ganyan siya kabait, guys. Siguro naburihan na siya. Kasi yung isa, guys, natutulog na. Yung nakatulog talaga. Hindi siya nakaano, hindi siya nakatiis. Naantok siya. So, yung isa, <clears throat> yung isa nanood lang siya ng YouTube. Hindi ko siya patutulugin kasi <laughs> mahirapan talaga akong mag-ano sa kanya mamaya. Tapos Monday na bukas. Baka matagal siyang gumising ba tomorrow yan. So, so sabi niya, sabi lang niya sa akin na, Mami, I want to clean the ano na, I want to clean up the toys. So, ayan. So, ayan. Sige, be. Mag-video si mama ni mo, be. <laughs> So, tingnan niyo siya, guys.
Akura.
Yan. Tingnan niyo siya kung paano siya, eh. Hindi makita. Tingnan niyo paano siya mag maglinis. Ayan, ayan, ayan.
Gusto niya maglinis, kagaya ko. Buti na lang nagmana siya sa akin, <laughs> hindi sa papa niya. Sige nak, go nak. Thank you nak. Ang bait talaga niyan guys. Kasi siya talaga yung kusang nag-ano, nag, na tawag nito, nagsasabi ng, Mommy, I will clean, clean up. Nak, you put it properly, nak. Don't throw it, please. You put it properly, don't throw it. Sige na, you clean up there. You just get the dollhouse here. Mommy will fix that, okay? You get the dollhouse, you put the doll, all the dollhouse here. Kay mag-fix ta na. I-fix na nato.
Ako ra man fix.
Oh. Ah, siya daw ako no, siya, siya daw yung mag-fix. Siya daw na mag-fix sa ano guys, sa dollhouse niya. Ang galing din niyang mag-ayos ng dollhouse niya. Sige, go love. So, ibig sabihin nito guys, hindi, hindi, ah, gusto niya na ano, gusto niya na, na malinis yung ano niya, yung kapaligiran niya, yung ayaw niya ng mga ano, ng, tawag nito, ayaw ng,
We go back to bed.
ano ba tawag nito? Ayaw niya ng madumi. Ay, makalat, I mean yan. Ayaw ng makalat na ano, ng mga, ah, mga laruan. Ano? Oh, you tell daddy na you want to play outside, be. You tell na, sige na. Kay ate is there na outside, playing cousins. Sige na. You tell daddy, be. You tell daddy. Go, you call daddy. Come on, come on. Come on. Sige na, you talk to daddy.
No, man, man.
Oh, di ba you want to play outside? Di ba you want to play outside? Ha? Ay, grabe. Di ba you want to play outside? Oh. You, you, you tell daddy. There's daddy, there's daddy too. There's daddy too. Na daddy. You call na daddy. Call na, call. Daddy! Sige na. You call na ba? No, may. <laughs> You call na daddy, daddy. Ay, grabe. Ano ka, arte? No, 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 no ka dyan. You call daddy ba na daddy, I want to play outside na. Ina, sige na. Later na pag-work na. Sige na, go na. Ina, daddy, I want to play outside because ate is already outside. Sige na, nak. Sige na ba? You play outside na. Diba, you want to play outside with ate? Diba? Sige na. Sige na ba? You call na daddy. You ask daddy to, to, na, to be with you na. Sige na. Kay mommy will going to ano, take a bath. While you and ate are playing outside. Sige na. Sige na yun. You ask daddy na yun. Sige na ba? You call daddy ba? Ah, daddy, please stop working na because I'm going to play outside. Sige na, nak. Ah, di man talk man. Di man mo talk ang baby. Ah.
Sige na. You ask Daddy.
Oh.
Na Daddy. Kay follow Mama.
Ba.
Daddy. Say Daddy. Na Daddy.
Baba.
Sige na, Ma. Na Daddy. Til ba? Sige na. Na Daddy. You say Daddy. Sige na. No. Eh. No, no, no. Ay.
You, you weren't helping
Ayan guys, naglalaro na sila.
I get to make you better. Watch this.
It's playtime na.
Oh no! Huh?
<gasps>
It's broken.
Slide na be, slide.
One, two, three.
Play mo na mga kids. Slide, Z!
I can slide forward.
Yun.
Uh, wee! Slide, slide. Slide, slide. Wee!
<laughs> Maglilinis muna ako doon sa Maglilinis muna ako doon sa loob, guys.
Si sorry, na hiya.
Tapos maliligo na ako.
Sorry.
Ano na, paano na tong kilay ko?
Slide.
<laughs> Hindi na siya maporma. Oh my God. So, ayusin ko muna itong kilay ko, guys.
Wee!
Kasi, ewan ko ano nangyari dito.
You can do that?
Ayaw na niya bumalik sa ano.
I got the idea.
Yung ginawa ko, nilagyan ko ng ano, ng tawag nito, ng eyebrow tint ba?
You can do this. Like that. Do that, Jane. Do that. Okay, stop.
So, yan yung <laughs> hair ko, may bangs bangs.
Um, um, yes.
So, ayan. So, it's five P M na ngayon.
Okay.
So, maglalaro muna ang mga kids.
Because you cannot wait for your turn.
Pagkatapos, maliligo at kakain na rin. So, it's dirty time mamaya. So, maliligo muna ako, guys. Tsaka malilinis sa loob ng bahay. Kasi ang kalat-kalat. <laughs> So, ito pala yung ano namin. Aha. Ah, diba? Ang ganda ng view dito. Oh. Nakapaglaro talaga yung mga kids. Ayan. So, kapayas. Kapayas dyan.
Sabiya si Ding Ding Sabiya.
Kapayas dyan. Yun, yun, oh, diba? So, ang daming tanim dito, guys.
Sabiya na Ding.
Oh. Ayan. Ayun. So, ang ganda ng ano ngayon kasi, ano, uminit na naman ngayon. Kanina, ang lakas ng ulan ngayon. Uminit na naman. My gosh. Sleepy ka na? Oh, wow. Effective, guys, yung ginawa ko. <laughs> Hindi siya natulog. Ngayon, naantok na talaga siya. Oh, tapos na silang kumain, guys. So, going to sleep na sila. Pero kakain pa kami ni Hubby. Ah, siguro siya siguro yung mauna matulog. Kasi ito, nakatulog naman to. Pero hindi rin mahaba yung tulog niya. Konti lang. So, siya hindi talaga natulog. Ano, um, gituyo dyan din ako, guys. <laughs> Kaya para makatulog siya sa'yo. So, ayan, oh. Nag, ano, ano, pitok-pitok na yung mata niya. <laughs> Na, tapos na akong maligo. Tapos si daddy naman nandun. Nag-ano na siya, nag ma-prepare na siya ng milk para sa kanila para matulog na itong si Ate Paige. Ayan, so mamaya magpa-plansya pa ako, magpe-prepare pa ako ng plansya ako pagkatapos ko silang patulugin. <laughs> Ayan. Be! Hmm. Gusto-gusto niya talaga yung Miss Rachel. Nanood sila ng Miss Rachel, guys. Favorite of favorite. Hmm. Okay, go. Follow Miss Rachel. <coughs> Follow Miss Rachel, go. Sige na. N G O B I N G O. Sige na, B. Stand up, stand up. Stand up na yun. <laughs> Ayan, naghihintay na lang sa milk. Drinking milk, baby. Oh, sige na, ate, kay mag-sleep na ta, ate, no? Okay. School na tomorrow, ate. Mag-ano ka tomorrow, ha? Wake up early, ha? Ha? Wake up early tomorrow. School na, ha? Ayan.
Hindi man ako.
Na talaga. <laughs> Ito talaga siya. Sige na. Hey, sleep na ikaw. Mm. Eto, mamaya pa ito matutulog. <laughs> Ito, isa ko pang anak. Hindi pa siya inaantok ata. So, yung iswing si Paige, guys, is natulog na siya. So, mabuti na lang natulog na kasi alam niyo na, maagang gigising bukas, di ba? <laughs> So, itong isa, hindi pa siya inaantok. So, kakain muna kami ni Habi. Tsaka patutulugin ko siya after. Ayan. So, manood muna siya ng T V para antokin naman siya. <laughs> So, that's all for this vlog, guys. Thank you for watching. Bye!